Hello, hello mga pasabayers. Eto na po yung aming yearly na ginagawa from JE Pasabay Korea, Team Flores Vlogs, Team JE, LSM Raffle, kung saan every year po nagbibigay po kami ng Christmas pack sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Meron po tayo sa Camiling, Santa Monica, Magalang, Arayat, Bantog, Parulong, Concepcion, Magalang. And dito po makikita nyo, nagpapak na po si Mother kasi sila po yung, dahil nasa Korea po kami, sila po ang nag-aayos lahat nito ng aming pamimigay. Kasi ito po yung bilang way namin na pasasalamat kay Lord sa lahat ng blessing na binigay niya sa amin sa buong taon. So in return, nagbibigay po kami every December na kahit konti lang po na pasasalamat Christmas pack sa lahat po ng blessing, biyayang pinagkaloob niya po sa amin, ma-share po namin yon sa ibang tao, sa iba't ibang lugar. Kaya nagpapasalamat po kami sa lahat ng tumatangkilik sa amin, sa aming mga munting negosyo, kay JE Pasabay Korea, at sa lahat ng tumataya sa amin kay LSM, Team JE, sa mga agents ko and sa amin. Maraming maraming salamat po. Hindi po masasayang yung mga pinagtatayaan nyo na pagbili nyo ng ticket sa amin kasi every batch naman talagang nagbibigay po kami ng beneficiaries para makatulong po tayo sa ibang tao. Kaya thank you, thank you sa lahat-lahat na sumusuporta po sa amin. God bless and everyone. Merry Christmas!